Hello mga higala, maayong udto niyo diyan, no. Sa pagkakaron day nagtanggal ko sa akong brake master kay sa akong bao-bao kay di naman gud kay siya mo gunit, no. Labi na gyud naa ta sa bada, magpugong ta sa brake. Unlod gyud siya. So mao ni siya atong gitanggal karon. So kani day ako na ning nahuman og limpyo. Ready na nako ni tao dito balik. So obserbaran pa nako ni kung okay na ba siya, mahawid na ba gyud siya kay ang kato ra bang akong ipang-ilis ng mga gasket, kato ra pong karaan niya sa una. Ako ra pong gibalik, no, kay medyo layo-layo man gud ang palitanan. So if ever kuan gid siya, kanang di gid siya mahawid, so bungkago na po nato ning otro kay ato na pud ning ilisan gid siya og kato yung mga bag-o nga gasket, no. Kaya akong gitanaw ang gasket niya mga higala, no, kay medyo kato lang dapit sa ubos ang medyo nahilis siya. Ako lang gilisan na tong daan. So basin mao ra tong daot, no. Pupunta nga mao ra tong daot para di na pud ko magbungkag otro. So mao ra to mga higala. Daghang salamat sa paglantaw sa video. Amping mo kanunay.